<laughs> tawa kayak dalita, tawa Tawa-tawa dari Hmm. hmm? Ini, <laughs> <Mine. laughs> 이. 아 으아! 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 아 으아! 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 Ay, may cellphone doon. Ayan, 58. Saan? Sa ano? Sa ano ko? picture. Sa, pero mo na kayo. 5,800. Ha? Huh? 5-800? Ha? ata, Ah, seven? Sipura na gagawin. Picture tayo, picture. Picture tayo, picture. Picture tayo, picture. Saka E-71 na benta na rin. E-71? E-71? Si PJ. Picture. Dapat upo ka Siya may hawak ng ano. Yung picture yung picture type. Ah. sandali mo ko, picture naman. Ala. Charles! ay video naman. Picture, di picture. Wala handa, no? ang, ang, Ano, kaya pala well, Ah. Bye-bye, kiss na, Dito, dito. Flying kiss na ikaw. Ay, bonus ko. Tayo, Wala na. ay wala na.